Hello guys, nangari kami didi may Lordis didi may abuyog Pagkatapos biyahe kami di pa uli Kay makapoy na mga kulop na Himayora, Ginpiraw, Ngander Derson nakaagi kami, syempre maagi kami hadulag Aha, nahinom naman ko nga may dati di Kaunan ni Kuya Jerby So akong ginapit, may ako nang ginihong humutan makakadi didi ha Nyam agugo Didi lahamay uh, Serrano Eskina, didi may highway Didi hadulag halay man Nyam agugo Medyo pagagabi nahan amon pakaagi salit amon na ini it amon na pangiklop wow pumili na kami han menu ni rang damong ngan magrasa tanan salit an ako nila gim pili an mixer ngan hin an padtay so adi kita naton gin video naton an ira kaunan nga marasa mo didi di malimpyo nga maupay it ambience talaga wow di di hanyam agugo salit Nai-excite na ako pagkaunhan er, na nga Maihan ako karuyang kumaon din ni pero yan nala ako. Nakahinom doon pag-agi mo. Upay na lang na doon ko. May dakpa ako na huna, -huna pagkahinom doon. <laughs> Balit din ni Kanda Kuya Jerby. Talaga, mas support kita hiton mga local nato ng mga guys, Ng mga may da mga, nga mga uh, negosyo nga good dia. So, ari na, nai-excite na ako talaga makikita ni Moit Era pagluluto. Diri parot ibang restaurant nga nananago itong pagluluto. Diri makikitan mo good nga. Pumili na ay adi na ready to serve na meet sa ar hin ano to paday man gusto ko ang pansit amo ito pansit na amon din order kay para pagpahaba ng life <laughs> adina wow ganado pa guditon plating mm, waray na kami magpaano-ano pa kay salit adi kumaon na kami nagchuro chapstick kay ha bagat maaram magchapstick <laughs> importante mga kita diretso pa si mood mm, tara let's go pangaon kita guys adi na mm, man nga nag order kami ngayon ng tea mm ganado tira pagihimot tingin marasa o nakitang ko wow talaga man na ismail patapot ka na doon ng mga tendera mga bantay kay na ismail talaga mga customers so gentilawan ko ngan Okay, ayos pasa, sa alright. Ngayon kumaon na kami talaga kay Amon and Amon Dinner. Salamat, Nyam Agugo. Nabubus na Nabusog kami, Nyam Agugo. Pilipino, Cambodian, Asian, A3. la, didi may sarano, Eskina, may Highway, didi may Dulag, Leyte. Eh. Bisita na kamu guys!